Ah, so alam niyo yung gano'n, alam niyo dito.
Kasi kahit pagka yung ano po, pagsasama-samahin na yung nahihirapan na akong bigkasin siya.
Ah, yung pagsasamahin na, yung babasahin na po siya. Ito po, may drawing 'tong binili ko. Baka madali niyong ano.
Marami
Maraming
langgam
oh, langgam. Ito po yan, langgam.
na ang
Ang tu, tu, wa.
natutuwa
Ayan.
kay Ani
Annette.
napaka
Tatay.
Kailan ang tinapay mo?
Hello, Nay. Magandang hapon. Magandang hapon po. Tao po. Meralco po. Meralco. Meralco po. Meralco. Tulog. Bumalik na lang tayo bukas. Tulog eh. <laughs>
Ana, sana.
Magandang tanghali po. Nasa po si Kuya?
Andito po nilalagay po yan si Kuya eh.
Ah.
Dahil po napigsa niya sa likod eh.
Nako.
Nagkapigsa po sa likod eh.
Nagkapigsa siya.
Parehas po sila mag-ama.
Oh, excited pa naman po ako sa paglabas namin.
Ay, tuloy po kayo.
May lagnat pala si Kuya Junel kaTechRam.
Pati po kayo may lagnat.
Ay, may lagnat po.
Mhm. Hindi, sige, okay lang. May lagnat din po kayo.
Wala po.
Ay, nadaan lang po kami.
Nagbabantay lang ako sa matulog din pala.
Masama yung pakiramdam ng ate Kuya Janel kaTechRam. Excited pa naman akong masamahan siya sa unang araw ng ano, aming pangangalakal. Pero kailangan mong magpahinga muna. Siguro bumigay na yung katawan mo. Ay, pero may dala akong ano pala. Yung mga makakatulong kay ate ano, para makabasa ng para umayos, mapabilis yung ano niya, pagbabasa niya. Ano kuya?
Bawi na lang po ako bukas.
Hindi ko marinig.
Bawi na lang po ako bukas.
Ayun, narinig niyo kaTechRam. Hindi, pinaulit ko kasi para marinig sa mic.
Opo.
Eh, pero pakita ka sa camera muna pala. Bago ka matulog. Ayun siya kaTechRam.
Pasensya na po kayo.
Tawag.
Pasensya na po kayo.
O sige, nabalik ka na dun.
Nangangati na talaga buong katawan ko.
Gusto mo masahihin ka ta.
Wala akong pilay. <laughs>
Ate Jennifer, dito may dala po ako. Tignan ko lang kung... Sige na po. Magaling naman daw ho pala kayo.
Sino po?
Kayo po. Magaling daw po kayo. Lagay ko lang ho to. Hindi niyo ba siya pinagod?
Di po na.
Baka pinagod niyo siya.
Po, ikaw dyan, dali. Upo, upo, upo. Upo, upo.
Upo ka, upo. Binilang ko kayong ganito. May drawing ho siya para madali niyo maintindihan, no? Sampulan natin si Prinsesita. Tagalog ho muna tayo. Tipaklong, aral kay Tipaklong, Langgam, si Bong Bong Pagong at si Mong Gorilla. Ang Prinsesita at Buwan. Okay.
Hirap po kasi ako mag-ano talaga po ng isang
Ah, pagka walang drawing, yung ano kasi doon kaTechRam, may drawing. Ito, bumili ho tayo ng mga ganito. Yung may mga drawing para madali po niyong mabasa. Tsaka yung ganito. Ayan. Oh, magagamit mo rin to.
Opo.
Pagka natuto na si mama mo, tuturuan ka niya. Oh, eto po.
Apple.
Oh.
Bola.
Hindi po.
Ball.
Walk, clock,
Clock.
Clock, dog, egg, fish, jeep, jeep, hat, yan,
Indian.
angel, jam, jaag, tako,
Jar. Kettle.
lion, lion, milk, nuts, nuts,
Lion. Nuts.
octopus, piano, no. Whale,
Whale.
whale, X-ray, yo-yo, zebra.
Oh, di ba? Tapos, ganun pala spelling ng apple, nung ball, ng clock, dog. Tapos lagi nyo lang siyang tinitignan. Ah, ganun pala yung eggs. Yung egg. Ganun pala siya. Ilang pala tsaka double G. Tapos lalagay po natin yan. Tapos meron po akong binili dito, abakada. Learning my ABCD tsaka ang abakada. Ayan.
Diyan po, kahit pa paano naman marunong ako dyan sa mga ano.
Dito po abakada.
Oh.
Ito po.
A, E, I, O, U, E, I, I, E, U,
U.
U. Oh,
Ito ate.
Na, ne, ni, no, nu, ma, me, mi, mo, mu, ta, te, ti, to, tu, ka, ke, ki, ko, ku.
Ah, so alam niyo yung ganon, alam niyo dito.
Kasi pagka yung ano po, pagsasama-samahin na iba, nahihirapan na akong bigkasin siya.
Ah, yung pagsasamahin na, yung babasahin na po siya. Ito po, may drawing tong binili ko. Baka madali niyong ano.
Marami, la, lang,
Maraming,
langgam
oh, langgam. Ito po yan, langgam.
na ang na.
Ang Tu, tu, wa.
Natutuwa
Ayan.
kay Ani
Annette.
Napaka sweet, sweetie,
Napaka,
napaka sweet, sweetie,
napaka.
napaka sweet,
Pagsama-samahin nyo. Na, pa, ka, su, wer.
te,
Okay. Pag sunod-sunod nyo po.
napakaswerte mo at
I.
inamahan
Ah, sige po. I, nam,
pon
ulit. I,
inampon si ani
Annette.
anit
Annette.
anit.
Okay, ulitin ho natin.
Maraming langgam na aang na
Natutu.
wa kay Anit.
Isa pa, mas mabilis.
Maraming langgam na ang natutuwa kay Anit.
Ang tuwa
Napaka swerte mo at inapon
nam pon
si Anit
na pa.
napaka sipag,
Oh, ulitin niyo po. Na
napakasipag niya.
ani.
Ani bubuyog
Ayan, bubuyog. Ito po yung bubuyog, di ba po? Kay
kay Sam Sa, ano, sa, sam,
Sa sam,
ba.
sa,
Sa, sam, ba.
okay.
Ano ba yung naku? Mamaya bibili.
Ano? Ate Jennifer, pagka ganun, ang sikreto lang naman para napapabilis yung pagbasa, paulit-ulit lang. No? Tapos practice, practice, practice. No? Sige po, isa pa.
Dapat lang pinakakain ko
Pinapakain ko siya.
siya at pinatitira sa bahay ko. Kaya dapat lang na maging sipag siya.
Ani,
Ani
gagamba.
gagamba.
Okay. Ate Jennifer, oh, para po sa inyo.
Salamat po.
KaTechRam, dahil may sakit si Kuya Jonel, pagluto muna natin ng soup. Crab and corn. Pero parang sobra yung tubig. Wait lang. Baka masyadong ano.
Dali, dali, dali. Oh. Tayo ka dyan. Tayo, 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 tayo. Dali.
Ha?
Teka lang muna. Teka.
Oh, una wala talagang ano yan. Dapat di siya mainit.
Teka lang. Hubad muna yan. Hubad. Huwag mo na hawakan yan.
Pag ihahalo mo siya.
Hubad na. Dito, hubad.
Magluluto tayo masarap na ano kaTechRam. Masarap na soup. Para kay tatay ano. Tatay Jonel. Mabilis lang ito.
Sandali.
Pagka masama po yung pakiramdam nyo, pwede yung ganito, crab and corn. Lagyan nyo lang ng ano. Meron ho kasing 1 liter nito, meron 2 liters. Ano lang to, 5 minutes lang, luto na po siya. Ang sarap po na soup na yun.
Buka ka ka.
Pero kung gusto nyo po yung pinaka-healthy na soup, kaTechRam, kung gusto nyo yung pinaka-healthy na soup, tubig lang at saka po yung malunggay. Okay na po yun. Tapos lagyan nyo ng konting ano, asin at saka itlog. Kung isang litro ng tubig, pwede pong 4 na itlog o 6 na itlog, tapos lagyan nyo ng malunggay. Yun po yung pinaka-healthy na soup. Ayun. Kaganyan, pwede nyo nang ilagay yung itlog. Ano muna natin.
Una.
Opo. Halika na, halika na.
Pwede ko kayong maglagay ng ano, ng mga 4 na itlog, 3 hanggang 4, 5, pwede din. Malalaki naman, 3 lang pwede na po.
Ah! Huwag mo na abutin yan, anak ko. Ay! Ay! Naisiya. Yan talaga.
Ang sarap nito.
Teka, papaluin ikaw ni Mama. Albay ka na naman, ah. So, anak siya.
Okay na. Isang kulo na lang to. Sarap ng soup natin. TechRam. Dito lang, magaling na si Kuya ano nito. Sarap nito. Isa pa. Dun sa kay nanay naman. Pwede pa to hanggang ano. Nasaan yung takip ng ano? Tara. Anuin na natin yung ating pasyente. Kuya Janel? Kuya Janel. Dito ka muna. Pinagluto kitang ano. Ang aking ano. Nana.
Ay,
Dito ka muna para makita yung ano mo. Gaano ka ano. Ah, gusto niya kumain na.
opo, ganyan po yan pagka
Oh, sige, sa'yo yun eh. Oh.
kakain po ako yan dito. Minsan manggugulo po yan sa akin dito.
Sige. Sa'yo yun talaga eh.
Pan muna natin, ha.
Oh, ang sarap niya.
Nahulog din po ito sa panlasa pagka hindi niya po gusto yung lasa. Iiling po yan ang iiling.
Ah, gano'n.
Pero pagka gusto po niya, nabo.
Oh, anong masasabi mo? Ayan, gusto. <laughs>
Magpapanay-panay pa po yan.
Ah.
Nagmamadali pa yan.
Oo, mhm. Gusto niya talaga. Oh. Alam niya yung masarap.
Bo.
No. Masarap ba? Masarap? Marami pa doon ha. Siguro dalawa pang ganyan.
Sarap to sabaw sa kanin.
Mm.
Maya-maya pa ako magsasaing. Ayaw mo naman kasi ng bahaw eh.
Oo.
Mm. Sarap?
Masarap no.
Mm.
Ganyan talaga pag baby, makalat. Okay lang po yan.
Eh, ginagaya pa po ng kuya.
Ay!
Mm.
Dali ka naman muna naman.
Kaya naintindihan ko yung makalat pagka ganyan may bata kasi.
Eh, hindi ko naman po makuha mapalo. Baka masobran, mapalo lang.
Pagka ganyan, yung mga ganito hindi yan. Masarapan.
Lalaki yan.
Oh, sarap na sarap. <laughs> Oh, sarap.
Pumuti nga po.
Masarap no? Oh.
Sa aming apat, ako na lang po yung maitim eh.
Hindi, okay lang yan.
Dahil malimit ako na lumulusong talaga pag sobrang init.
Ganyan talaga. Masarap no?
Ganito lang tatanggalin ko yung kutsara. Ay, huwag mo nitulak. Mm. Ay, ay.
Ang sarap.
Mm.
Isa pa?
Eh, okay na po, bigat sa tiyan.
Mm.
Mm. Ay, oh, to. Oh, higop mo. Talaga umigop yan, oh.
Hanggang dyan lang po kami sa San Rafael kahapon. Ang gabi.
Mm. Mm.
Mm.
Paikot-ikot pa kami.
Mm. Mm.
May nakakakilala na sa inyo? Mm.
Ako na nga po nahihiya eh.
Bakit?
Eh, tinatawag ako ano, oy, babalato. Ano pang balato ka ako? Hindi, tumira kayo sa bahay ka ako.
<laughs> Ano bala to?
Ewan ko po sa kanila. <laughs> Sinisigawan nila ako ng gano'n.
Mm.
Tapos sasabihin, oh, saan galing yung motor niyo? Malalaman nyo rin. Nung nalaman nga po nila, hindi sila makapaniwala, nangingi pa ng balato.
Mm.
Sabi ko, anong balato ka ako?
Ah. Mm.
Wala na, nak. Wala na.
Sa mga ano natin dyan, dito sa mga kababayan natin, kabarangay natin dito sa Kapihan, eh wag naman ho kayong magselos.
Happy.
Sila Kuya Jonelo talaga kasi naman. Alam niyo naman po kung napanood yung kwento ng buhay nila, talaga naman pong 4 years na sila sa ano, sa lansangan. Tsaka ano, mahabang-haba pa ho yung ano, laban ng buhay po nila.
Oh.
Mm. Busog na, busog. Mhm, mhm. O sige na, ano ka na?
Hindi, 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 hindi. Wala na, wala na.
Pahinga ka na. Importante sa akin yung napa-ano lang ng ano.
Bawi na lang po ako.
Oo.
Tama-tama po yung bukas Santa Barbara, takbo na po yung basura ro.
Mm.
Barbara.
Mm.
Papakita ko po sa inyo Santa Barbara.
Mm.
Oo. Parang nasanay ka sa ano. Sabi ko kasi tanggalin mo na to.
Baka nung unang araw pa lang po, wala na. Dumi na po siya.
Okay lang yan. Basta yung sabi niya ilagay mo lang.
Nag-over nga.
Kasi papawisan ng likod yung mga yan.
Talaga yan. Hindi, sinasapi na naman po pagkagabi po.
Kasi malalamigan yung ano, ay mapapawisan ng likod.
Ako po talaga hindi ako sanay. Yun, kaya
Oh, tignan niyo kaTechRam.
sabi ako ng karton.
Nasanay sa ano, ayaw niyang mag ano, pakita mo Kuya August. Nasanay sa kahon. Oo. Siguro ano na din, yung pagod mo kumbaga sa ano,
Yun nga po. Parang ngayon lang lumabas.
oo, nagkaipon-ipon yung pagod mo.
Nakakapagpahinga ng maayos, nakasilong ng maayos, kain ng maayos.
Parang si Kuya Bikbik kaTechRam, yung si Kuya Bikbik napunta sa ano, yun nga, pati mga iba-ibang mga sakit niya lumabas na.
Yun nga po. Kumbaga, na-absorb mo yung kalsada, bigla kang mawawala sa kalsada. Hahanap-hanapin ng ano. Gaya po nung unang araw namin dito, hindi kami makatulog, nahanap ko yung mga busina,
<laughs> Atay, hinahanap yung busina.
yung bomba ng bomba. Tapos pagising namin, punong-puno kami ng alikabok.
Oo.
Nakakamiss din po kahit pa paano. Pero pasalamat na rin ako, nasa maayos na yung pamilya.
Paano, Kuya Jonel? Balikan na dun. Ang ano ko lang, makamerienda ka ng soup. Maginawa ng ka. Pero, kumusta na yung pagkakain naman ng soup? Pagkakakain mo ng soup?
Uminit na po yung pakiramdam ko.
Ha?
<laughs> Medyo uminit na po. Kanina lamig nung sa loob ko po.
Okay. O sige, okay na ako dun. Importante na anuhan ka. Yung Ate Jennifer, bukas na lang ulit.
Sige po, ingat po kayo.
Gusto ko kasing ano, pagaling ka ha.
Pasensya na po kayo.
Excited pa naman sana ako.
Kahit nga po ako eh.
Excited ako.
Sabi ko nga sa ano, mga nangyayari, sabi, pwedeng balato, makikita nyo ako kasama ko mangangalkal din ng basura yung niloloko ko pa nga po.
Excited ako. Oo. Excited ako. Yung araw na to, excited ako. Masama si Kuya Jonel natin eh.
Hindi, nakita nyo naman po yun.
Bukas na, hindi. Ano ka muna? Pahinga ka muna. Ate Jennifer, bukas na lang ha.
Bukas po, tama-tama po yung tapo lang po.
Sige, pahinga ka na. Iyan mo na yung ano mo.
Pasensya na po ulit.
Oh, sige, ingat.
Salamat po.
Welcome, welcome.
Bye-bye.
Yung ano mamaya, Ate Jennifer, init mo na lang ulit. Tas paano mo sa kanya, no? Para bukas malakas na malakas na siya.
Bye-bye po.
High five.
Okay.
Ate, bye.
Bye-bye po.
Kuya.